Ang nakakalungkot na balita, kanina nga po, may pinasabog na gym sa Marawi. Doon yun sa MSU, Mindanao State University, napakalaking universidad niyan sa Marawi. Yung misa sa loob ng gym ay misa para sa mga Katoliko. So, syempre, nandun yung mga kababayan nating Catholic. Ang Marawi po, naisakop ng Lanao del Sur na isang Muslim province. Talagang ano dyan, concentrated ang mga Muslim dyan. Same with Maguindanao, ganyan. Sa ibang parts ng Mindanao, katulad ng Davao at iba pang probinsya, hindi puro Muslim, no? Pero doon, kasi lahok-lahok sa Davao yan eh, tsaka sa pabasa, siguro sa Sarangani Province, ayan, yung Cagayan de Oro City, ayan. And many other parts of Mindanao. At hindi, kumbaga lahok-lahok ang tao. Pero doon sa Lanao, lalo Lanao del Sur, ay puro Muslim. Pero may mga ilan-ilang Catholic, kaya nag-conduct sila ng misa sa loob ng Mindanao State University sa gym ng school na yan. At hinagisan ng granada. Nakakalungkot, ang daming namatay. Pakita ko sa inyo ng mabilisan mga ate at kuya kasi bawal po talaga ito. Baka ma-strike ako ng YouTube. Ayan po, oh. Yan. May nakabulagta, mabilis lang, duguan. Bawal yan kasi baka ma-strike ako ng YouTube. Na-strike na po ang Maui Spencer natin. Even yung Facebook, tinakpan po itong yung picture sa kabila. Yun, taranta na. Yan, duguan. May pahayag si Tamba. Ayan, balita rin ng TV Patrol. Ayun, may, Diyos ko po. Bawal kasi yan mga ate at kuya. Ito ang itsura ngayon ng Marawi ngayong gabi. Dimaporo Gym. Ang Dimaporo apelyido ng mga kilalang tao sa Lanao. Okay, mga politiko. Yeah. Ground Zero Marawi. Okay. Nagbigay na rin ng statement ng ating pangalawang pangulo bilang ng pakikiramay at pag-iingat. Nga pala ang nangyari kanina sa Marawi, mga ate at kuya, ay naglalagay din sa peligro sa Kamaynilaan. Okay? Yung pagpapasabog kanina sa Marawi, na alam naman nating naging teritoryo ng ISIS, ay parang warning na bumabalik na naman ang mga terorista sa Pilipinas or nabubuhay na naman ang powers nila. Hindi natin alam kung sino ang nagpasabog sa... Nag-iimbestiga pa eh. Hindi pa alam kung sino ang nagpasabog sa Marawi. Pwedeng yung ISIS kasi naging pugad nila yan. So baka meron pang mga miyembrong nabuhay. Right? Marami namang binrainwash na mga citizens ng Marawi ang ISIS eh. Tsaka may perang involved dyan mga ate at kuya. Kaya negosyo kasi itong terorismo eh. May pera dyan. Yan yung mga granada, di ba? Mga baril. Yan. EOD, whatever. Lahat ng mga pampasabog, di ba? Mga weapons. Negosyo yan eh. Million yan in dollars. Billions pa nga kung talagang giyera. Well, giyera itong nangyayari, di ba? Ito yung panimula ng giyera, may terorismo. Paano lalabanan ng gobyerno to? Ang himutok ng iba, May BARMM na nga, di ba? So, autonomous region in Muslim Mindanao. Bakit hindi nila kayang supilin ang terorismo sa lugar nila? Autonomous sila, di ba? Kumbaga, may sarili silang gobyerno doon, hindi nila kayang iresolba. So, tutulong na naman ang gobyerno ng Pilipinas. Ganyan ang ganap. Ngayon, ang tanong, sino yung nagpasabog? Ay Katoliko yung umaattend doon. Kadali po kasing palabasin na ang nagpasabog ay mga kababayan nating Muslim. Pero although may kultura ang mga kababayan nating Muslim ng Irido ba yan, yung ubusan ng lahi, ganyan, kilalang palaban ang mga Muslim, imposible naman na, di ba? Yan ang iniiwasan nila eh. Yung, di ba, magkaganyan. Na kapag may nangyari sa mga Katoliko, sila ang sisihin. So, imposible, napakadali kasi agad isipin na Muslim ang may kasalanan nun. Kasi puro Muslim ang nasa Marawi. Lalo na yung buong Lanao del Sur. And then may mga ilang-ilang Katoliko na doon na nga lang sa gym nagkandak ng misa kasi gusto nilang magsimba. Tapos ganyan ang nangyari. Kadali-dali pong maisisi sa mga Muslim. Salamat po, Aba Mami, Mami, Manimog, ang nangyari. Pero ang sinisisi ng Pangulo natin, foreigners. Okay? Pwede kasi rin po mga ate at kuya na NPA ang may kagagawa nun eh. Pagpapakita ng pwersa. And then maybe para mabigyan na rin, para ma-justify yung presence ng mga sundalong kano dito. Ah, magulo sa Pilipinas, nandito kami para tumulong. Para may silbi yung presence ng EDCA, di ba? So, paano, ito ang nakakagigil mga ate at kuya. Hindi lang sa nakakagigil na may mga namatay at mahina at ang dami ng kumikwestiyon ngayon sa liderato ni Kuting. I mean ni PBBM, pasensya na. Kasi tiger siya of the North eh. Eh, mada-justify ang alias niyang Kuting. Tigre ng Norte. Nasaan ang pagiging tigre mo? Wala kang pangil sa lahat ng... Wala kang pangil sa smugglers eh. Eh di kuting ka, may pangil ka pero maliit at hindi ka natatakutan. At eto na nga, nagbabalik ang terorista sa Pilipinas. May namamatay. Anong klaseng leader ka? Hindi nga mahagilap. Anong sabi nung isa kanina sa comment section? Ang sabi ay, kasi linggo ngayon. So, day off niya. No? Baka may mga pagdiriwang, may concert nga kagabi, di ba? So, kaya hindi, ang inaasahan ng taong bayan, hindi para siya'y sumugod sa Marawi. No, magpa-picture and mag-uniforme ng pangsundalo, hindi na yun eh. At syempre, ang gusto naman ng iba, huwag malagay sa peligro ang buhay ng Pangulo. Although, sabi ko nga sa inyo, wala akong pakialam malagay siya sa peligro. Nabudol tayo eh. Sumuporta tayo, tapos ganito yung leadership niya. So, kung ano man mangyari sa kanya, may VP Sara naman, bakit ba? Oh. Hindi na para makita natin ang presence niya doon, pumunta siya doon. For sure, pupunta yan bukas. Lagi naman niyang late sa ganap, di ba? Naalala niyo yung oil spill sa Mindanao? Ah, sa Mindoro rather, yung natapon yung karga-kargang oil ng isang barko, tapos Hindi makapangisda ang mga taga Mindanao kasi nga may oil, 'di ba? Hanggang dagat, hanggang dalampasigan na, if you may, no? Hanggang beach na yung oil. O ilang probinsya sa Mindoro ang, or ilang bayan sa Mindoro ang hindi makapangisda. Nangyari yata yun mga January or December eh. Pumunta si Kuting ng Mindoro para kumustahin ang mga kababayan natin mga March or April na. Late na siya. Parang petiks. For sure pupunta yan bukas para kunwari nagmamadali rin naman. Pero 'di ba, may social media na nga eh. Magpatawag siya ng press conference, sigurado ako taranta ang media, hihingi, 'di ba, makunan ang kanyang pahayag. Ayun lang, ang kanyang pahayag ay written. Anong iisipin ng tao? Ang kanyang written, ito nga, ang kanyang pahayag. In written form lang. I condemn in the strongest, at saka may mali talaga, may something sa kanyang sinabi. I condemn in the strongest possible terms the senseless and most heinous acts perpetrated by foreign terrorists upon them and yada yada. Inaakusahan niya kaagad na foreign terrorist ang nagpasabog. Kung foreign terrorist, sabi nga ni Miss Sass, sino ang nagpapasok? At paanong nakapasok? Saan napunta ang bilyon-bilyon niyang intelligence fund? Confidential fund. Billions ang intelligence funds niya, hindi natiktikan? Walang nagtimbre? So nagsasayang tayo ng pera? Bilyones ang intelligence funds, ang confidential funds si VP Sara, 125 million galing lang sa kanya eh. Zero nga si VP Sara noon eh. Binigyan lang niya December pa. August nag-request, late binigay. Eh di kailangan ubusin patapos na ang taon. Kasi kung hindi uubusin, ibabalik. Sayang naman kung pwedeng mapakinabangan. Ay yung kanya napakinabangan, billions. So meron siyang intel, meron siyang intel. Kung may intel siya, ba't hindi napigil? Ba't nalaman niya? Iniimbestigahan pa lang, kasalukuyang iniimbestigahan. Bakit alam na niyang foreigner ang nagpasabog? Foreign terrorist. Two things. Pwedeng may intel siya, pwedeng may nakarating sa kanya. Pero bakit hindi pinigil? At bakit, ayan, may namatay. Kung alam niya eh. Pareho daw sila ng statement ng Gibo, yung DND. National Defense, tapos walang nagawa. For sure, yung DND meron ding intelligence funds. Bakit hindi naharang? Kung alam nila, bakit hindi napigil? Bakit natuloy? Kung alam nilang ang mga terorista ay foreigner. Or maybe, ang nagpasabog doon, NPA. Lumalakas na naman ang NPA at sinadya ng NPA para mag-away ang Kristiyano at Muslim. Mas matinding gulo po yan pag Christians and Muslims ang nagkagulo.
Maggagantihan yan, alalahanin nyo ang mga Muslim kalat all over the Philippines. Oh. Kapag rumesbak ang mga Katoliko dun sa Marawi, sa mga kababayan, mangratrat na laang at puro Muslim ang nandun, anong gagawin ng mga Muslim na nasa mga ibang probinsya? Baka mangratrat din ng mga Katoliko or Kristiyano kung di man Katoliko. Malaking gulo po kapag ang naglaban Kristiyano at Muslim. Peaceful tayong namumuhay eh. All over the world. Di ba nakakasalamuha ng mga Kristiyano ang mga Muslim? Tanggap na natin yan eh. Na meron silang sariling relihiyon, meron tayo. Inuunawa na natin. Tapos ngayon magkakagulo. Kadaling maibintang sa mga Muslim ang nangyari doon. Kasi teritoryo ng Muslim ang Marawi. Pero sa tingin ko, hindi Muslim ang may gawa nun. Baka mamaya nga NPA. Lumalakas sila ngayon eh. At bakit kailangan makapag-peace talks? Oo, sabi nga po, itong NPA, itong CPP, NPA, NDF, mga ate at kuya, nasa Guinness Book of Records na, sabi ni Spokes Harry Roque. The longest insurgency there is in the world. 50 anyos na yan mahigit. 50 years na simula nang binuo ni Yawang Joma. At sino daw ang kausap sa peace talks? Yung Dilima? Kaano-ano ni Laylay yun? Kamag-anak yata eh, taga Bicol nga raw. Yung Dilima, asawa ni Joma. So siya yung kinakausap for peace talks. Siya daw ang kakausapin. Ah? So hindi pa humihina ang mga yawa na yan? At ang request ay i-demolish or i-abolish rather ang NTF-ELCAC na napaka-effective. Oh, ba't kailangan makipag-peace talk? Akala ko ba tapos na ang problema sa mga terorista ngayong taong to, matatapos na next month. Ba't pa makikipag-peace talks? Ay malabo naman kausap. Kausap na kung ang kausap nyo, mga ate at kuya, ay inabot na ng 5 dekada, magulong kausap yung mga teroristang yan. Hindi matinong kausap. Kapag may peace talk, peace treaty, isang pag-uusap lang, matagal na nga yata ang isang taon. Kung gusto nating magbati, right? Aba, kaaway natin ang ating kamag-anak, kapitbahay. Kung talagang pareho ang goal natin, pareho ang gusto nating mangyari, natin na kaaway ng kapitbahay natin at nila na, kumbaga, wag na tayo mag-away. Kung ano man ang pinag-aawayan natin, para hindi na mapunta sa kaso na magagastosan tayo ng malala, di ba? Ay pag-usapan na natin sa barangay, magkasundo na ano ang gusto mong mangyari, anong gusto kong mangyari. Halimbawa, ang nangyari ay binato ko yung bahay nung katabing bahay namin dahil sa galit ko, nabasag ang bintana. O, syempre gulo yan, di ba? O, paano pag-uusapan? Ang gusto ng kapitbahay ko, bayaran ko times 2. Yung nabasag niyang bintana, okay, 5,000 na halaga ng bintana, bayaran ko ng 10K. Pero, dinggin mo ko, neighbor. Kaya kita binato, ang aso mo, pasok ng pasok sa compound ko, di ba?
Sinasagpang, inaaway ang alaga kong aso, inaaway ang mga alaga kong manok, napatay pa yung alaga kong manok kasi hinabol ng alaga mong aso. Binato ko yung alaga mong aso kaya bintana mong tinamaan. So magkakaroon ng compromise. Kuha niyo yung analogy natin. Kung ayaw mo na batuhin ko yung aso mo at tamaan tuloy ang bintana mo, talian mo yan. O ano sasabihin ng kapitbahay ko? Ay, bayaran mo ang bintana. O sige, magbabayad ako. Okay, para matapos ang gulo, talian mo aso mo, gawan mo ng paraan na hindi makapunta sa compound namin para hindi kumabato yung bahay mo ulit. O, aso mo lang naman ang binabato ko, parang ganon. Matatapos yan sa isang upuan. Unless may panibago na naman, di ba? May panibago. Oh, yung pusa mo naman ngayon, kapitbahay, ang pumunta sa teritoryo ko, kinain ang ulam namin, then panibagong pag-uusap. Pero yung kung ang gulo ng magkakapitbahay ay hindi matapos-tapos ng 50 years, may problema ang kausap mo. Magulong kausap, hindi pumapayag sa napagkasunduan. Oo, tatango, ay taling harap. 'Di ba? Kapag kausap mo matino, pagtalikod mo, tinatraidor ka. Ganyan ang mga NPA. Oh. So, anong klaseng leadership meron ito? Sayang naman ang pondo niya sa Intel. Hindi natatakot ang mga NPA ngayon, siga-siga. Ayun din, kung sino man ang teroristang nandyan sa Marawi, kung hindi man yan NPA. 'Di ba? Tayo nagsispeculate lang naman tayo, hindi naman natin sila pinagbibintangan. Pero pwede, 'di ba? Oh. Eto nga po yung mga hinaing ng ibang mga vloggers. Oh, napakita ko sa inyo. Perpetrated by foreign terrorists. Care to expound? Paki-explain pa nga at pakilawakan pa nga ng paliwanag. Hindi pa nga tapos ang investigation pero alam mo na na foreign terrorists ang may gawa. Excuse me. Are there any political plans and play here? So, ano ang gustong itanong ng tao, ng nag-post na ito? Merong political plan? Hindi kaya yung pagpapasabog din sa Marawi ay plano ng Anemika? Kasi may isa ditong napakahabang post mga ate at kuya, oh. Ayan, June Abines. I think isa siyang general. Oh. MSU bombing a US terrorism? Pakana ng Anemika? Pwedeng hindi. Oh. Pero hindi siya naniniwala na Filipino-Muslim ay galit sa mga Filipino Christians. Diyos ko po, ang dami kong kaibigang Muslim, mga ate at kuya. Kahit hindi ako marunong ng dialekto nila, kaibigan ko sila. It's a matter of kung paano mo igalang ang mga kapatid mong, kababayan din naman natin ang mga yan eh. Oh, I believe more on business of terror where money exchange hands to sow chaos and confusion. The motive is to divide a country. Sabi ko sa inyo eh. Negosyo yan. May perang involved dyan. Oh.
Oh. Kadaling pagdudahan at sumbatan ang mga Muslim. Oh. Di ba? Ganyan. Kasi nga teritoryo nila yon, yung nabanggit ko kanina, bla bla bla. Ano pang sinabi dito? Mahaba kasi ito eh. Oh, ang terorismo daw ay negosyo and a diversion tactic used by CIA. Oh. Yung mga terorismo ay mga taktika ng CIA ng Anemica. Sabi niya, they finance chaos left and right. So, baka may i-finance sila. O, sige, magpasabog kayo doon. Ito ang budget. Oh. Now that we have American soldiers and operatives in our land, can we expect more terrorism in our beloved country? We can. Hindi pa tanong. Nandito ang Anemica, kaya ayan ang nangyayari. Are we paying the price of EDCA? I could be wrong, but the timing of this MSU bombing is just too perfect. Philippines is now slowly becoming criminally infested and divided by design. Infested na daw tayo ng mga kriminal. Pinamumugaran na ng mga kriminal. Kung nasaan daw ang Anemica, nandoon ang terorismo. Sabi dito sa sinulat na ito. Sino pa yung mga nagtanong dito? May isa pa dito, oh. Motive yet to be determined, suspects yet to be identified, yet sure na agad na foreign terrorist and not some local ang may gawa. Sabi ni MJ Cambaurea. Sigurado na agad eh, oh. Perpetrated by foreign terrorists. Ba't mo alam? Kaya ang tanong ng isa dito, meron bang political plans and play na nangyayari? Baka may kinalaman ang Anemica dito. Eh alam nyo naman si Kuting, samba na sa Anemica. At saka hindi natin siya mahagilap. Sabi ko nga mga ate at kuya, makita man lang natin siya na magpa-press con. May PCO, di ba? May RTVM. May TV station ang Malacanang. May radyo, may print ad. May press ang Malacanang. Pwede rin magpatawag ng media, magpa-interview kahit linggo. Tatay Digong walang pakialam kung Sabado o Linggo eh. Nakikita natin siya. Emergency to. Nagpapanik ang mga tao. Ngayon sa Manila, mahirap na rin mga ate at kuya, delikado. Anong sabi? Mamaya punta natin yung pahayag ni VP Sara ha. Ikumpara natin sa mga pahayag ng mga ensaymada vloggers na kon todo protekta kay Kuting. Pinoprotektahan pa si Kuting. Imbes na questionin, ay ano magagawa natin? Mga bulag ang mga ensaymada vloggers eh. 'Di ba? Ang Manila ngayon nagwo-worry, lahat ng mga mataong lugar huwag daw munang puntahan. Lalo na yung Kamaynilaan ngayon, holiday seasons pa naman.
Hindi nga nagmahal ang sibuyas, hindi pa nagmamahal ang bilihin, pero unti-unti lang muna, no? Siguro ay nag-iingat din na maulit ang nangyari last year at mapapahiya na ang gobyernong ito, wala namang nagawa sa problema ng mga smugglers at sindikato, ito problema sa mga terorista. Huwag daw muna tayong pumunta sa mga matataong lugar kasi baka maging target ng mga terorista yan. So sa mga malls, simbahan, yan. Ay paano ng Kamaynilaan? Pwedeng target yan eh. Matao. Oh, eh di nangangamba ang mga Pilipino ngayon. Anong klaseng leader meron tayo? Tapos careless pa sa pagpapahayag, ni hindi man lang tumanggap ng tanong from the media. 'Di ba? Hindi magpakita. Lasing pa ba siya? May hangover ba siya? Anong pinagkakaabalahan? Porke Sabado, porke weekend? Linggo kasi eh. Hindi na siya magpapakita. Anong dahilan? Ano, may black eye ba siya? Or wala ba siya sa, ano, masakit ba ang ulo niya? Hilo pa ba siya? Anong dahilan ba di siya nagpakita? At bakit pinagbibintangan niya agad ng foreign terrorist? May pinagtatakpan o may alam? Paki-comment nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.